Ayun mga idol, good day sa inyong lahat ha. Meron lang akong gustong ipanood sa inyo para awareness din sa mga may mga tindahan din dyan na mga nagpapa-cash in, cash out. So ito, panoorin natin. So ito yung, ito nakikita nyo, dito yung aming tindera, tapos may nagpapa-cash in sa kanyang lalaki. Ayan, ewan ko kung anong sinabi nitong lalaki nito at napapayag niya na iharap ni tindera yung cellphone para tignan. Ang sabi naman ng tindera, tinitignan niya kung tama yung account name. Ayan o. Oh. Ayun, bigla nang hinablot. Pambira. Nakakaasar yung mga ganitong tao, eh, no? Yung ayaw lumaban ng patas. Ayan, ulitin natin. Nag-uusap lang sila eh. Siguro, sabi, tignan ko nga kung tama yung account number, sa sinarap ng tindera. Tapos hindi niya kunyari makita pa, pinalapit pa. Ayan, tapos nung masyado malapit na halos sa mukha na niya, ayun oh, putang inang hayop na mukha yan oh. Nakakaasar ng pagmumukha. Tandaan niyo yung mukha niya mga idol ha. Ayan oh, ayan oh. Yan, close up natin. Oh, yan oh. Hayop na mukha yan oh. Kung nandyan lang ako, sarap habulin yan at gulpihin eh. Hindi lang gulpi magagawa ko, sarap baka mapatay ko pa yung hayop na yan eh. Naasar ako sa mga ganyan. Kawawa yung tindera tuloy. Bali yung laman ng GCash namin is twenty thousand plus. So, yung tindera magdudusa. Ayun, kung nakakanood ka man ngayon, ikaw hinayupak na lalaking nang i-snatch ng cellphone. Modus mo na yata yan, hinayupak ka. Maawa ka naman sa tindera, konti lang ang kinikita niyan. Hindi naman ganun kalaki yung sweldo ng tindera tapos pagbabayarin mo pa ng laman ng GCash na ninakaw mo, hayop ka. Kaya sa mga nakakilala dyan, mag-comment lang kayo, baka may nakakilala sa kanya. Bandang Santo Niño, ano to, Parañaque. Doctor A. Santos Airport Road. Ayun. Bali matagal na namin pinapaalalahanan yung aming mga tindera. Hindi naman kami nagkulang. Dahil nga ang dami naming napapanood ni Chang Arlene na tungkol din sa mga tindahan, yun nga na nangahablot. Yan na yung uso ngayon eh, nangahablot. Hindi na uso ngayon yung magpapa-GCash tas walang ibibigay na pera, hindi na uso. Ang uso na ngayon is yung hablutan. So pinaalalahanan namin sila na pag magpapapicture ng screenshot ng resibo, sila na lang magpicture. Ewan ko ba't napapayag itong isang tindera namin na iharap sa, sa mukha ng customer yung cellphone at ayun nga hinablot. Ayan, hindi naman kami nagkulang ni Chang. Ang dami naming pasang ayun, hindi naman nag ayun, hindi naman kami nagkulang ni Chang. Maraming pinasa si Chang sa G C ng mga tindera na modus na ganyan. Yung kunyari, titignan yung screenshot, papalapitin or pipicture nila, tapos biglang hahablutin. Ang dami namin pinanood sa kanila. Ewan ko bakit nagkaganon yung itong isang tindera namin. Baka na pagsalitaan ng yung parang feeling close yun, kaya hindi na niya Kaya nagawa niya yun, kaya nilapit niya yung cellphone. Pero hindi naman siya ganun dati daw eh. Ngayon lang, yung pagkakataon lang na yun. Ganun talaga. Yan talaga yung mga budol. Kukunin yung loob nyo. Tapos pag naging parang close-close nyo na yun na. Kala nyo magtitiwala na kayo. Kumpiyansa na kayo. Itatapat nyo na. Nakalimutan nyo na yung bilin ng amo na huwag ipapakita yung cellphone, huwag ihaharap sa mukha. Ang technique kasi namin, kung gusto ng screenshot ng customer, sabi ko sa mga tindera na hiramin yung cellphone nila, sabihin nila is, sir, akin na yung cellphone mo, ako na lang magpipicture, ganun. Ganun yung pinaka-safe para hindi mahablot yung cellphone nyo. Tapos pag maglo-load kayo, medyo didistansya kayo sa nagpapaload o nagpapa-Gcash para hindi mahablot. Yung tipong hindi niya kayang abutin ng kamay ng ganun, hindi kayang takmain. Sumafety kayo mga tindera. Para sa inyo rin yan, kasi pag nanakawan kayo, kayo rin talaga matcha-charge. Automatic yun kasi kayo may pagkakamali eh. Hindi naman yan pwedeng isisi sa may-ari o yung sa mga nag-training sa inyo. Alright?